Okay, sabi ng NEDA, yung noodles daw 7 pesos.
Instant noodles po. Usually mga 7 pesos po yung instant noodles.
Yung kape na 3 in 1, nasa 4 pesos daw.
Kape po, ma'am. 4 pesos po. 4 pesos 10 centavos.
Totoo ba yun? Tingnan nga natin. Tara, bili tayo. Ayan guys, meron tayong 21 pesos dito. Kasya na daw to eh. 21 pesos per meal. Tingnan natin. Labas muna tayo. Maghanap tayo ng 7 pesos na noodles at kape na 4 pesos. Tingnan natin kung makakita tayo. Dito tayo ngayon sa may grocery sa South Drug, dito sa Bagong Silangan. Ayan. Makikita natin dito yung mga presyo ng mga kape at noodles. Pumunta agad ako sa mga kape at bumungad sa akin 11 pesos agad. May 10 pesos. 10 pesos, may 14 pa nga oh. 16, twin pack. Wala naman diyang ano eh, 4 pesos eh. Niloloko nyo ako eh. <laughs> Noodles. Punta tayo sa noodles. Tingin tayo. Saan yung noodles? Hindi ko makita ah. Ay, ito. Yan, Lucky Me. Dapat kasi yung mga ano, yung mga binibigay nyo example, yung mabibili lang sa ano, pinakamalapit na sari-sari store, mga ordinary, grocery, ganyan. Huwag kayo magbibigay ng brand na hindi naman nabibili sa mga ordinary store. Ayan, nakauwi na tayo. Papakita ko sa inyo ngayon yung presyo na nabili natin. Ayan, kung makikita nyo yung Lucky Me, nasa 10.75. At yung 3 in 1 na Nescafe, nasa 9.75. Ang total niya is 20.5. Kasya naman sa 21 pesos. Pero, hindi naman pwede na umaga, tanghali, gabi, noodles, di ba? Parang pinatay mo na rin sarili nun. Tsaka ang pangit naman ng example nyo, bakit sa dami-dami ng pwedeng example na pagkain, bakit noodles? Eh, hindi naman masustansya ang noodles eh. So pag mahirap, noodles. Mahirap, wala nang karapatang kumain ng masustansya. Kailangan noodles na lang ng noodles. Alam nyo kung ano mabibili sa 21 pesos? Ito, Cornetto. <laughs> Magkorneto na lang tayo.